Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos.
Ikaw na lang ba palagi ang naghahabol sa kanya?
Dahil ayaw mo na tuluyan na magkahiwalay kayong dalawa. Pero nararamdaman mo na nire-reject ka na talaga niya. At ginagawa mo na lahat pero ganun pa rin siya, napakatigas talaga ng kalooban niya. Gusto mo ba na siya na naman ang maghahabol sa'yo? Yung para bang mababaliw talaga siya sa kakahabol sa'yo? Gawin mo lamang itong simple at epektibong ritual na ituturo ko sa inyo. Dapat palaging buo ang tiwala niyo sa mga ganitong pamamaraan. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng papel at panulat kahit anong kulay at isulat mo ang pangalan at apelyido ng partner mo o ng mahal mo ng 7 beses, pangalan at apelyido niya. At pagkatapos mo nang masulat ito, tupiin mo ang papel, 3 tupi o kahit ilang tupi na gusto mo, at pagkatapos hawakan mo ito, mag-focus ka, mag-concentrate, at sambitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa kakahabol sa akin. Sambitin mo lamang ito ng 7 beses at pwede ka magdagdag ng hiling, wala pong problema. At pagkatapos ay iipit mo na itong ritual sa panty mo, kahit saang parte ng panty mo basta maipit mo ito. At pwede ito gawin sa tuwing ikaw ay matutulog, iipit mo lang sa panty mo at pwede mo ito gawin kung aalis ka. Basta iipit mo lang ito sa panty mo sa mismong suot mo. At kung gusto mo nang ihinto na iipit sa panty mo, ay itago mo lamang itong ritual sa damitan mo o kung saan safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong siya ay mas lalong mababaliw sa kakahabol sa'yo. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.